Magandang araw po. Ako po si Mary Joy Conde, isa sa members ng JIL Poblacion. Ako po ang ina ng dalawa sa mga active dancers natin ngayon, si Iris at si Hannah. Year 2018 ako unang umattend kasama ang husband ko. Pero dahil sa Orion pa kami nakatira noon, matagal bago kami nakabalik. Pero noong 2023, in-invite kami ni Brother Anthony Paule sa isang Bible study. Tapos unti-unti niyang pinakilala ang JIL Poblacion kaya nakabalik na kami. Actually, matagal kaming naghanap ng church kung saan-saan kami napadpad, sa Dinalupihan, sa Orion, minsan pa nga sa Orani. Pero dito talaga kami sa JIL Poblacion dinala ng Lord, kasama ang mga anak namin. Isa sa mga desire ko ay yung ma-involve ang mga anak ko sa ministry. At nung makita namin yung ibang mga bata na sumasayaw para sa Lord, pinakita niya sa akin yung vision na pati yung mga anak namin ay sumasayaw din para sa Kanya. Kaya kahit mahirap dahil sa nature ng trabaho namin, patuloy lang kami sa pag-attend. At sa ngayon, ito na po ang ikalawang anniversary namin dito sa JIL Poblacion. Sa totoo lang po talaga, 13 years old pa lang po ako, naglilingkod na kami sa Panginoon at ang tatay namin ang laging nagyayaya sa amin para sumamba. Pero nung nawala po siya, nagkaroon po ako ng personal na hinanakit sa Lord. Lord, ang dami namang masamang tao, bakit yung tatay ko pa? Hanggang sa napariwara po ang buhay ko noon at nagkaroon ako ng anak sa pagkadalaga. Yun po yung panganay ko na si Iris. Aaminin ko po na dumating ako noon sa punto na gusto ko na po talagang kitilin yung buhay ng pinagbubuntis ko. Pero naramdaman ko po sa puso ko na hindi iyon ang kalooban ng Lord. Sa pagsaway na din po ng kuya ko, pinanindigan at hinarap ko po ang responsibilidad at lahat ng mga consequence kahit na mahirap. Mula po sa dating pagpapataya sa jueteng, nagkaroon po ako ng trabaho sa Guagua at wala po talaga akong ibang naging sandalan kundi ang Lord. Dito ko na rin po nakilala yung asawa ko ngayon. Noong una, sabi ko ayoko na dahil parang wala naman akong kapupuntahan at pakiramdam ko basura lamang ako sa lipunan. Pero iba po talaga ang tugon sa akin ng Lord. Patuloy niyang inilalagay sa isip ko na hindi ka basura. Isa yan lang sa mga pagsubok na dinaanan mo para maging mas matatag ka. Yung testimony ng buhay mo ay magiging pagpapala sa iba. Ito po ang dahilan kaya madalas po akong umiiyak habang sumasamba. Dahil nakikita ko po talaga yung pinapangarap ko pamilya.
May asawang malapit sa Diyos at pamilyang buo at magkakasama na sumasamba sa Kanya. Nagpapasalamat talaga ako at nagtitiwala ako sa Lord. Kahit may mga process at mga challenges po akong pinagdadaanan, ang mga panalangin natin siguro pong ibibigay niya ito sa tamang panahon. Ang pinakapinanghawakan ko pong verse mula noon hanggang ngayon ay ang John 1:12. Sabi po doon, "Yet to all who did receive Him, to those who believe in His name, He gave the right to become children of God." Ito po yung sagot ng Lord sa akin noong namatay yung father ko. Hindi aksidenteng nakita ko ang verse na ito. Anak ako ng Diyos, kaya hindi niya ako iniwan. Hindi niya ako pagkukulangin sa kahit saan. Yung buhay ko na maaaring parang basura na sa iba, pero sa Lord, ito ang nagiging sandata ko.